Lolo ko, hindi siya ganun kahilig sa business. Eh, ang problema namin dati, ang Eng Bee Tin naman nung time na yun, isang store lang kayo, maliit na store. Ang way namin ng pagbenta before is nilalako. Parang pinapabenta sa mga sari-sari store, mga ganun.
Oo.
So, nagiging problema ng lolo ko dati is, pag yung hopya mo malambot, tapos nilagay sa mga garagarapon, tapos binike yan.
Camera.
Eh, dati hindi naman ganun kaganda yung kalsada eh.
Oo.
Pagdating ngayon sa paroroonan, piyaya na siya.
Durog na.
<laughs>
Diba?
Ah.
So, ang lolo ko matalino, sabi niya, hindi, dapat gawin natin matibay yung hopya. Paano? Simple lang. Pinatigas. Pag matigas, may isa pang advantage. Hindi mabilis masira, hindi inaamag. Kasi matigas, dry eh. Oh, may isa pang nangyaring consequence. Dahil matigas na yung hopya namin, matibay na, na yung pag binato mo sa pader, pagbagsak hopya pa din, ganun katibay. Wala na rin gustong bumili ng hopya kasi wala naman gustong kumain ng hindi masarap, ng matigas eh, di ba?
Oo.
So, doon nag-start medyo hindi naging maganda yung negosyo hanggang sa time na hinandle na ng father ko. Ang unang ginawa niya is kailangan palambutin muna. So, instead of pork lard, ginamitan niya ng corn oil. Tapos, sumunod sabi niya, kailangan gawin natin sulit. Kaya kung mapapansin niyo yung hopya ng Eng Bee Tin, halos walang balat.
Mm.
Di ba? Halos walang balat. Kasi para sulit. Anong gusto niyo kainin pag kumakain kayo ng hopya? Balat o palaman?
Palaman.
Di ba? Palaman, <laughs> syempre.
Palaman, siyempre.
So, yun yung naging ano. Pero, although ganun na yung ginawa namin, hindi pa rin siya naging okay. Umabot sa point na nung father ko na yung nag-handle, wala na kami pambayad sa mga kinauutangan, wala nang pambayad ng staff, wala nang pambayad dun sa mga ingredients, no? So, siya na lahat yung gumagawa nun. So, araw-araw, siya yung gumagawa. Araw-araw, pagkatapos niya gumawa, pupunta siya dyan sa Ongpin Supermarket. <clears throat> Bakit siya pupunta ron? Kasi dun lang merong aircon dito sa Binondo.
Ah.
No? So, nung time na yun, supermarket lang yung may aircon eh.
Ah.
So, pagkatapos niya gawin lahat ng magang-maga, gagawa siya hopya, bebenta, babalot, bebenta. Pupunta siya ron para magpalamig. Araw-araw pupunta siya, araw-araw di siya bumibili. Hanggang sa naging suspect siya na shoplifter.
Ah.
<laughs> Oo. Naging suspect siya na shoplifter to the point na meron nang sumusunod sa kanya na gwardiya.
Ako din.
Yung nakagwardiya, yung naka-plain clothes pa. Pero paano niyo nalaman na gwardiya? Kasi araw-araw nga andun siya, kilala niyo na rin yung gwardiya eh. Pero ano eh, kumbaga nung time na yun, wala eh. Wala naman talaga siyang, ano, wala rin siyang pera pambili.
Mm.
Hanggang sa isang araw, medyo hindi maganda yung ano niya. Then nung pumunta siya dun sa, saan ba yung pinakamalamig na ano, na part ng supermarket?
Sa
Sa
Freezer.
frozen section.
freezer, frozen section.
Frozen section, yung mga nagbebenta ng ice cream.
Oo.
Ice cream.
Tinanong niya yung nagbebenta ng ice cream, "Miss, miss, ano yung pinakamabentang ice cream dito?" Sagot sa kanya, ube.
Tapos, may narinig siyang voice, gawa ka ng hopia.
That was when? 19 Ah, 80s.
80s.
Hindi ka pa tao noon.
So, hindi pa ako tao nun. <laughs> So, <laughs>
Hala, grabe, hindi pa tao si Jerry.
Jerry.